Hello guys, good day uli sa ating lahat. Wala tayo, wala muna tayo ngayon content kasi hindi tayo makapagawa ng content gawa ng may renovation dyan ng drainage, drainage dyan sa may baba namin. So maingay. So sinamantala ko lang tong time na to kasi walang nag-ano dyan na bubutas ng kalsada.
Tanga talaga.
So ayun guys, ah, bali may nabasa lang ako dati sa Facebook na post. Ah, galing pala to kay Madam Yoli Gatdula. Bali ipopost ko dyan yung ano niya dito sa screen. Shoutout po sa iyo ma'am, gagamitin ko tong post mo. Sabi dito ni Madam, subukan mo mag-reels, mawawala ang kaibigan at mga kamag-anakan mo. <laughs> Well, well, well. <laughs> No comment ako dyan.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Ah, uh, par- sa akin kasi, ano lang, <clears throat> based on my experience, way back, siguro mga twenty nineteen yata, nung nagba-vlog-vlog na ako. Kaso, hindi naman naging successful gawa ng, syempre, baguhan pa tayo noon, hindi pa natin alam masyado yung mga community guidelines noon. Bale, YouTube pa ako dati noon. Hanggang sa yon, medyo natuto na tayo mag-edit, uh, matuto tayo sa mga music na gagamitin. Hanggang ito na nga,
Kilala kong kaliskis mo, oy.
uh, nagkaroon na tayo ng Facebook Reels. Nung dati kasi guys, yung mga normalan pa lang, yung sa Facebook. So yun, yung mga kaibigan mo active pa mag-like, comment, share, tsaka mag-follow. Wala pa, eh wala pang follow noon, add as a friend. Yan, sinishare pa nila. So ngayon guys, na-experience ko, nako, ano na nangyari? Nahirapan na mag-like, nahirapan na mag-comment, nahirapan na, nahirapan na pindutin ng share, nako. Ewan ko kung ano na nangyari.
Di totoo yan.
Pero anyway guys, ang base lang sa akin, sa mga, sa opinion ko lang ha, hindi naman kasi ako nagrurunong-runungan dito sa social media kasi actually wala, marami pa akong dapat na malaman at saka marami pa akong hindi alam dito guys.
Bola lang yan.
Base lang sa akin guys, <clears throat> hindi naman kasi natin mapipilit yung tao guys na ano, uh, uy, kahit pa i-P M mo yan, uy, follow mo naman to, ganyan. Kung talagang ayaw nila, wala tayong magagawa. O kung mapilit man natin sila na, syempre sa kahihiyan na lang dahil may pinagsamahan, so magpa-follow siya. Pero hindi naman siya magiging interested doon sa magiging mga upload mo, mga post mo. Hindi rin, in, uh, hindi, hindi rin siya magla-like noon. So wala din guys.
Galit ka ba?
Ang mas maganda lang ngayon guys, ang suggestion ko lang, uh, gumawa tayo ng yung content na alam natin na magiging patok sa magiging ma- makakanood nito, magiging uh, makakanood nito, ma-entertain sila, tapos meron sila makukuhang mga ano, ng mga yung mga informative yan. So yung talagang maano sila, mai-entertain, mai-entertain sila doon sa ano, mahuhook yung attention nila doon sa ano, doon sa gagawin nating video. Approve yan guys. Okay yan. Mas maganda kasi guys na ano, mag-focus tayo sa yung content na ginagawa natin, yung patok sa masa, para yung ta-, yung tao, yung mga manonood, uh, sila na, di mo na kailangan na ano sila mapilitin na mag-follow to follow, magganyan, mag mag-follow, mag-subscribe sa inyo. Kusa na silang mag-ano doon guys, magpo-follow, mag-ano, mag-subscribe doon sa kung anong channel mo. Kasi syempre natuwa sila doon sa content mo. Sayang kasi <clears throat> experience ko din yan yung dati na ano, na ano, gumawa nga, marami nga akong napalike, marami pa nga, marami nga akong nap, ano, ay sige, i-follow niyo naman ako, syempre mga kaibigan ko, ganyan. Tapos yun, makikita niyo naman sa views, ang baba ng views, wala namang nanonood.
Ano ka nasisira, ulo?
So, mas maganda guys na ano, yun, <clears throat> gawin niyo yung quality content para <clears throat> yung tao mismo yun, pag natuwa sa inyo, nagustuhan yung video niyo, yun, sila na mismo guys ang mag-aano sa inyo. Yan lang ang experience ko. Although hindi pa naman ganun kadami yung ano natin, yung mga <clears throat> yung mga views natin, hindi naman ganun kalaki ang gawa ng syempre, hindi naman uh, big, kumbaga sa akin, newbie din, newbie pa rin ako dito sa pagbablog. Hindi pa naman ako dito talaga as in talagang magaling na magaling na. So, so yun lang ang mga na-experience ko.
Di totoo yan.
Uh, medyo may mayroong advantage, mayroong disadvantage din sa ano, na ano. Pero sa akin kasi hindi ko na iniisip yung mga ganun-ganon na ano, ganun. Basta, basta sa akin, ang natutunan ko noon, dahil nangyari yon na parang, ay, ayaw nilang mag-like. Ang inisip ko na lang na, sige, mag-upload na lang ako ng ano, yung parang, um, bigyan ko pa ng ano, um, uh, medyo galingan ko pa, kahit medyo hindi ka naman ganun. Medyo galingan ko pa dapat para ma, kahit pa paano, kung itong vlogger na to eh, halimbawa, yung ibang vlogger na medyo, ano na, uh, nakaangat na talaga, medyo kahit pa paano is, kahit paano lumebel ka ng konti doon, pilitin mo na makalebel ka na, parang syempre, kahit pa paano is, uh, mas makaano ka doon sa ano nila para makasabay ka din. Para kahit pa paano is, yun, may manood din sa'yo. <clears throat> Sa akin lang, ha, sa akin lang opinion to.
Las man ang bunganga mo, ha?
May manood din sa'yo. Pero, <clears throat> above anything else, um, okay lang din kasi syempre sa, sa akin kasi, uh, para sa akin yung paggawa kasi ng content, hindi ko ano, para kasi pag hindi ako gumagawa ng content, parang may kulang sa buhay ko eh.
Bola lang yan.
Parang hindi ko alam kung passion ba ang tawag doon, parang nagustuhan ko na rin siyang gumawa ng content, kaso nga lang limited yung mga ano ko, yung gusto ko sana yung meron akong uh, pagbablagan na yung kwarto talaga na makakapag-vlog ka, pero wala eh, syempre limited lang yung mga space eh, yung mga space. Tsaka yung anak ko ang likot-likot, hindi ako magagawa ng eksena, so yun lang. Kaya sa lahat ng mga nagbablog dyan, Kahit wala sa inyo nagsusuporta, i-push nyo lang yan. Kasi kanino ba yan? Ano, ano bang goal mo, di ba? So ako kasi, ginagawa ko to hindi lang, hindi lang para ano, para, para kumita, ganyan. Sa akin kasi iniisip ko, dito ako, parang masaya ako dito sa ginagawa ko kahit ang kukorne ng mga ginagawa kong video. <laughs> Kahit ang kukorne ng ginagawa kong video dito, para sa akin masaya ako dito. At saka kung kumita man ako, syempre, eh, sino ba naman ang ano doon? Syempre, para din yan sa pamilya ko, sa mga anak ko. Yun, so, yun lamang guys. Kaya huwag tayong mawawalan ng pag-asa sa lahat ng mga, mga aspiring content creator. At saka guys, sana ano, suportahan natin ang bawat isa para lahat tayo umangat sabay-sabay. Yun lamang guys, maraming maraming salamat sa nanood ng video na to. And bye-bye. See you on my next upload.